Good morning po mga boss. Tinitingnan na po yung ating unit na MiO Soul i one two five na pink. Ayan, i-check na po ni Bossing. Galing pa po sila ng Mabalacat, Madapdap. Ganyan po yung tumingin ng unit. Uh, check nyo po muna maayos. Nano, boss?
Nagagana na.
Nano?
Speedometer.
Alya, gagana yan. Palakad may malaot. Umaandar speed meter niyan. Uh.
Yung kain ng gauge no? Gauge pa naman o alaya talagang
Oh, mong mamandar yan. Alaya talagang gas. Pagdating yung gas, kumanya niya kanyan. Ayan. Premium. Nawa.
makanano yun. Hmm. Yung kain no?
Nano?
Yung gas no? Kain na.
Yan, makanya niya mo.
Yung yung hazard no?
Timo, buri meng hazard, makanini. Kanyan may pageni, tsaka may kanyanan.
Kain.
Ayan, mag-double ya kanitang.
Ah. Kickstart na boss, gagana.
Magagana. Double stand natin, taka natin pa kickstart kay Bossing. Isang kick lang yan, kahit hindi mo igas. Alin mo nigagas, boss. Huwag mo nang igas yan. Basta i-kick mo lang. Ah. One kick, start agad. Kondisyon na kondisyon, mga boss. Tapos meron pa siyang stop and go kapag kunwari traffic, kusang hihinto, igas mo lang na ganyan, aandar na siyang kusa.
Kalabi na ba?
Alya pa, boss. Stuck ya pa rin yan.
Kami nga po din.
Kaya niya po, dito po yung change oil sa kabila.
Napatulo eh.
Ito po. Tapos pagpatulo mo yung change oil dito naman. Ayan. Dito naman po. Tapos ang every change oil nito, one month mga boss. Para maalaga na maayos yung motor. Owa boss, F I yan. Matipid yan. Yung fifty mo, San Fernando, hanggang dito, balik ka na.
Kinayan naman.
Na ano?
Battery.
Ah, ba yung battery na yan. Yung battery niyan, yung MiO Soul, ay Mio i dito. Pero ito nandito sa harap.
Ah, si Arap.
Oo. Yung,
Ito palang deed of sale na boss. Mga nano ya kanya to.
ano eh, maka-open eh.
Nung maka-open niya kanya, kay panotary ko niya mo.
Awa, awa, nung buri may pa-change oil, ay pa-change oil, pa, pa-change name.
Papaching. Ano
Ito na po ngayon yung bagong papel. Ah, wala na po yung kulay dilaw. Tapos engine. Ganyan po yung tumingin ng second hand unit. Pakicheck po natin na maayos.
Subukan din nung ating din kay.
Awa, sige. Mga boss, okay na po yung ano namin ni sir. Babayaran na po yung kanyang biniling Mio. So bibigyan natin ng sticker si Bossing para dun sa ating page mga boss. Kahit na naka-restrict, uh, hindi siya gaano visible sa mga nanonood. Naka-restrict po yung ating page dahil sumagot-sagot ako sa mga basher. Ayun, na-restrict. Bali, magbibigay na lang si Bossing ng thirty-five five kasi nag-down na siya sa akin ng five hundred. Uh, thirty-five five.
Galing pa po sila ng Mabalacat mga boss. Sir, papalaw ako sa page.
Wow, sige.
Kung ano man yung concern mo dyan, sir, mag-chat ka lang. Pero all goods yan, all stock. Wala pang nagalaw kahit ano. Ito, uh, ito lang ang napalitan. Tsaka ito yung upuan.
Naitang grab bar.
Tsaka yung ano pala, uh, ano ba yan?
Yan nila kay pampelit ang ken pang
Pipe. Ala pa, boss. Yung takbo pa rin, ganun pa rin.
Pero tinaking belt na nung okay pa.
Okay pa rin yung belt. Ah, boss, paano? Ingat sa biyahe.
Thank you.
Ah, nice deal, nice deal. Ah, ingat, ingat. Ingat, ingat.
Thank you, boss.
It's all about motorcycle. Like and share.